Bakit nagkukulay pula ang araw sa iba't ibang parte ng ating mundo? Tanda na ba ito ng nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo? Maraming mga kababalaghan o mga kakaibang nangyayari sa iba't ibang parte ng ating mundo sa panahon natin ngayon. May mga pangyayari na minsan hindi maipaliwanag ng mga tao. Sa totoo lang mga kapatid, sa panahon natin ngayon, sa mga huling araw, may mga kakaiba talagang mga kaganapan na makikita o mararanasan yung mga tao sa mundo na ito. Hindi lang dito sa lupa, kundi doon sa kalangitan. Ano nga ba yung sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin natin Joel chapter two verse thirty to thirty-one. Magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at sa lupa. Dugo, apoy at makapal na usok. Ang araw ay magdidilim at ang buwan ay pupulang parang dugo, bago dumating ang dakila at nakakatakot na araw ni Yahweh. Basahin din po natin yung Acts chapter two verse twenty. Ang araw ay magdidilim, ang buwan ay pupulang parang dugo, bago dumating ang dakila at maluwalhating araw ng Panginoon. At basahin din po natin yung Revelation chapter six verse twelve. Nang alisin ng kordero ang pang-anim na selyo, lumindol ng malakas. Ang araw ay nagdilim, na kasing itim ng damit panluksa, at ang buwan ay naging kasimpula ng dugo. So yung mga binasa po natin na yan, yan po ay mga prophecy. So ibig sabihin, hindi pa yan nangyayari. Mangyayari pa lamang po yan sa takdang panahon. So kailan po mangyayari yung mga yan? Mangyayari po lahat ng bagay na yan bago at pagdating ng tribulation. Kasi ang sabi po sa verse na binasa natin, ito ay dakila at nakakatakot na araw ng ating Diyos. Ngayon mga kapatid, may ilang mga nagsasabi na natutupad na raw yung mga palatandaan na yan sa panahon natin ngayon, tulad na lamang ng pagpula ng buwan. Sa panahon po natin ngayon, marami na po tayong nakita na pagpula ng buwan sa ating mundo. At yun nga po, kinokonekta po nila itong pagpula ng buwan na ito sa mga propesiya na sinasabi ng Biblia. May mga pagkakataon din po sa iba't ibang parte ng ating mundo na nagiging kulay pula rin yung kalangitan, na yun nga hindi rin maipaliwanag ng ilang mga tao. Ito rin po ay kinokonekta nila sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon po, bukod dyan sa pulang buwan at pulang kalangitan na nagpapakita sa panahon natin ngayon, ngayon naman daw po sinasabi, pati yung araw, ito raw ay pumupula na rin. At ito nga po ay kinokonekta rin po nila sa propesiya na sinasabi ng Biblia. Sa iba't ibang parte po kasi ng ating mundo, may ilang mga nakakita na yung araw, ito po ay naging pula. Hindi lamang po sa isang lugar, kundi sa iba't ibang parte ng ating mundo. Nagtataka yung mga tao kasi nga po hindi ito pangkaraniwan. Sinasabi nila, maaari magpula yung araw kapag ito ay sumisikat o kaya man kapag ito ay lumulubog. So yun po, makikita natin, ito po ay normal lamang. Pero ang na-encounter po kasi ng ilan, kahit po katanghalian ng tapat, nakikita po nila na yung araw ito po ay nagiging pula. Kaya may ilang mga tao, natatakot sila at tinatanong kung ano nga ba talaga yung ibig sabihin nun. Ngayon mga kapatid, sa totoo lang, minsan talaga makikita natin na yung araw, ito ay nagpupula. Yun nga, kapag ito ay sumisikat o kaya man kapag ito ay lumulubog. So yun po mga kapatid ay normal lamang na makikita nga natin nagiging parang red-orange yung araw kapag ito ay lumulubog o kaya man kapag ito ay sumisikat. Sa pagsikat po kasi at paglubog ng araw, ang kulay green at ang kulay blue na bahagi ay naaalis na, na iniiwan ang mas mahabang wavelength na orange at pulang kulay na nakikita natin sa oras na iyon. Kaya po iba-iba yung kulay ng araw, depende po yan sa oras na tinitingnan natin. Usually kapag tanghali, puti ang nakikita natin sa araw. At kapag ito ay sumisikat at lumulubog, ito po ay parang red at orange. So hindi na po tayo magtataka dyan mga kapatid, kasi alam naman natin na talaga nag-iiba yung kulay ng araw kapag ito ay sumisikat at kapag ito ay lumulubog. Ang nakakapagtaka raw po kasi dito, yung araw daw ay pumupula sa oras na alanganin, tulad na lamang kapag oras ng tanghali. Ngayon mga kapatid, di natin alam kung ano nga ba talaga yung pinakadahilan kung bakit nagiging pula yung araw sa iba't ibang parte ng ating mundo. Basta ang alam lang natin, iba-iba talaga yung kulay ng araw, depende yan sa lugar o kaya man sa oras na tinitingnan natin yung araw. Ngayon mga kapatid, walang sinasabi yung Biblia patungkol sa pagiging kulay pula ng araw. Ang alam po natin na magiging pula ay ang buwan. Di po natin alam sa kung papaanong paraan o dahilan magiging pula yung buwan. Pwede sa pamamagitan po ng lunar eclipse. So may iba't ibang paraan para maging kulay pula yung buwan. Ang araw po mga kapatid, hindi po yan magiging pula. Ang sinasabi po ng Biblia ay magdidilim ang araw. So ano nga po ba ang ibig sabihin niyan? May time po kasi sa tribulation na hindi makikita ang araw. Kaya po sinasabi na ito ay magdidilim. So ano po ang ibig sabihin niyan? Ang ibig sabihin lang po niyan, merong time sa tribulation na hindi makikita yung araw o magkakaroon ng kadiliman sa mundo na ito. May iba't ibang paraan para yung araw ay magdilim. Halimbawa na lamang po, yung tinatawag natin na solar eclipse. Ang nangyayari po kasi kapag nagkakaroon ng solar eclipse, ang buwan ay gigitna sa mundo at sa araw. So ang mangyayari po niyan, makikita dito sa ating mundo na yung araw ay tinatakpan ng buwan. So sa ilang sandali, didilim po ang araw at makikita natin ito po ay magiging kulay black. Sa sandaling oras na yon, didilim ang araw at yung kapaligiran. At makikita nga po natin magiging kulay itim itong araw. Na yun nga sinasabi nila, maaaring yun yung sinasabi ng Biblia. So posible rin po na dumilim yung araw sa pamamagitan ng makakapal na usok. Sa pamamagitan po kasi ng makakapal na usok, pwedeng yan yung tumakip doon sa araw para ito ay hindi na magliwanag, para magkaroon ng kadiliman. Kasi mga kapatid, kung babalikan natin yung binasa natin doon sa Joel chapter two verse thirty to thirty-one, sinasabi po doon may apoy at makapal na usok. So sa paanong paraan mangyayari yon? Pwede pong sa pamamagitan niya ng digmaan o yung tinatawag natin ng mga nuclear wars. So pag nangyari po yun, magkakaroon kasi ng iba't ibang klaseng pagsabog sa iba't ibang parte ng ating mundo. So yan po ay bubuo ng makapal na usok sa loob ng ilang mga araw. At sa pamamagitan po niyan, magkakaroon ng kadiliman sa ating kapaligiran. At hindi po magliliwanag yung ating araw. Kasi nga po, ito ay natatakpan ng mga ulap. Pwede rin sa pagsabog ng mga bulkan, sa pamamagitan po nun, nagkakaroon din ng mga apoy at makakapal na usok na magbibigay ng kadiliman sa ating mundo. So hindi pa po natin alam na sa kung papaanong paraan didilim ang araw o kaya man magkakaroon ng kadiliman sa ating mundo. Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam niyan. Siya lamang yung nakakaalam ng kung papaanong paraan magkakaroon ng kadiliman sa ating araw. Kasi mga kapatid, nangyari na po yan doon sa Egypt noong Old Testament. Basahin natin yung Exodus chapter ten verse twenty-one to twenty-three.
Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Iunat mong pataas ang iyong kamay at mababalot ng dilim ang buong Ehipto." Ganoon nga ang ginawa ni Moises at nagdilim sa buong lupain sa loob ng tatlong araw. Hindi nagkakitaan ng mga tao sa buong Ehipto, kaya't walang taong umalis sa kanyang kinaroroonan sa loob ng tatlong araw. Madilim na madilim sa buong Ehipto maliban sa tirahan ng mga Israelita. So mga kapatid, kung nangyari na yan before, ibig sabihin, posible rin na mangyari yan sa panahon natin ngayon. Ngayon, hindi lang natin alam sa kung papaanong paraan. Sabi ko nga po sa inyo, tanging Diyos lamang ang nakakaalam. So yan po ay mangyayari pagdating ng tribulation. Magkakaroon ng kadiliman. So mga kapatid, yung kadiliman na nangyari sa Egypt, pwede ulit mangyari yan sa panahon ng tribulation. Magkakaroon ng kadiliman sa buong mundo. So malinaw mga kapatid na yung pagpula ng araw, wala pong sinasabi yung Biblia patungkol dyan. At wala pong ibig sabihin yan. Hindi lang talaga natin alam kung bakit nagpupula yung araw sa iba't ibang parte ng ating mundo. Pero mga kapatid, sasabihin ko po sa inyo, wala pong ibig sabihin yan. At wala pong sinasabi yung Biblia patungkol dyan. Basta ang malinaw lang na sinasabi ng Biblia, alam natin, magkakaroon ng kadiliman sa ating mundo na ito. Ang makakaranas po niyan mga kapatid, syempre, yung mga hindi mananampalataya ng ating Panginoong Kristo. Yung mga maiiwan sa rapture. Sila po yung makakaranas ng tribulation. Isang dahilan po kung bakit magkakaroon ng kadiliman sa tribulation, dahil yan po ay simbolo na yung mga tao na yon na naiwan sa rapture, sila po ay nasa kadiliman. Sila po ay nasa kamay ng Antikristo. Pero mga kapatid, tayong mga nakikristo, sa tunay na Kristo, tayo po ay nasa liwanag. At dahil tayo po ay nasa liwanag, hindi po natin mararanasan yung kadiliman na yan na sinasabi ng Biblia pagdating ng panahon. Tayo po ay ililigtas ng ating Diyos, kukunin niya po tayo para makasama natin siya magpakailanman pagdating po ng rapture.